Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Nagkaroon ng courtesy visit si BARMM Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim kay Senator Juan Miguel Migs Zubiri noong Lunes, January twenty-eight. Itinampok sa pulong ang progresibong pag-unlad sa Bangsamoro Region, mga ipinatupad na mga programa at proyekto ng pamahalaan patungo sa pagkamit ng layunin ng rehiyon sa pag-aangat sa buhay ng Bangsamoro at mga komunidad nito. Ipinahayag din ni Chief Minister Ebrahim ang kanyang labis na pasasalamat kay Senator Zubiri para sa kanyang patuloy na suporta sa pagpapanatili ng momentum ng kapayapaan at pag-unlad sa rehiyon ng Bangsamoro. Nagsagawa ng groundbreaking ceremony ang Ministry of Basic Higher and Technical Education nitong January twenty-five, twenty twenty-five para sa dalawang proyekto sa Maguindanao del Norte at Special Geographic Area. Sa Barangay Makir, Datu Odin Sinsuat Municipality, Maguindanao del Norte, inilunsad ang pagtatayo ng isang covered court na may entablado. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng four million four hundred twenty-two thousand eight hundred pesos na pinondohan sa ilalim ng Transitional Development Impact Fund. Pagkalipas ng ilang buwan, magiging isang multi-purpose venue ang covered court para sa mga aktibidad ng komunidad at paaralan, kabilang ang sports, mga kultural na kaganapan at iba pang mahahalagang pagtitipon. Samantala sa Kapinpilan Kadayangan S G A, naganap din ang groundbreaking ceremony para sa isang bagong dalawang palapag na public madrasa na may apat na silid-aralan. Ang proyekto na nagkakahalaga naman ng nine million seven hundred seventy-one thousand nine hundred pesos na pinondahan sa ilalim ng G A A B twenty twenty-four. Ang bagong madrasa ay layong magbigay ng mas maginhawa at mas mahusay na espasyo para sa edukasyong Islamiko na magsusustento sa akademiko at espiritual na pag-unlad ng mga mag-aaral ng Bangsamoro sa S G A. Ang mga proyektong ito ay naglalayong tugunan ang mga pangangailangan ng mga komunidad sa mga aspeto ng edukasyon at social development. Inaasahan na makakabenepisyo ito sa mga tao sa mga lugar na ito at magpapalakas sa ugnayan ng mga residente at magpalago sa kanilang komunidad. Labing dalawang mga munisipyo at lungsod sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang nakatanggap ng birth registration equipment mula sa U N H C R. Katuwang ang Ministry of Social Services and Development, formal na na i-turnover ng U N H C R, the Human Refugee Agency, sa labing dalawang mga munisipyo at lungsod ang birth registration equipment sa isinagawang ceremonial handover nito lamang Martes, January twenty-eight, twenty twenty-five. Ang naturang equipment ay pinondohan ng Japan government. Ito ay bilang parte ng Japan Funded Initiative for Promoting Digital Birth Registration na may hangaring mapaganda ang birth registration system sa BARMM sa pamamagitan ng Civil Registry Records Information System.
Ang mga nangunang munisipalidad at lungsod na tumalima ng equipments ay Sultan Kudarat, Sultan Mastura at Cotabato City sa Maguindanao del Norte, Butig, Masiu at Marawi City sa Lanao del Sur, Luuk, Omar at Talipao sa Sulu, Maluso sa Basilan at Languyan at South Ubian sa Tawi-Tawi. Ang mga nasabing lugar ay parte ng unang yugto ng naturang inisyatiba na naglalayong maabot ang limampung munisipalidad sa loob ng tatlumpung buwan at mapalakas ang civil registration sa rehiyon. Ang bagong equipment ay makatutulong sa local government na i-digitize ang registration ng birth records, pagbutihin ang accessibility at paghusayin ang tanggapan ng civil registry offices. Inaasahang aabot sa thirty thousand ang makakabenepisyo sa naturang inisyatiba sa unang yugto at eight hundred thousand naman sa mga susunod pang mga taon. Bilang bahagi ng paghahanda sa paparating na fifteenth Joint Meeting Committee Turtle Islands Heritage Protected Area, nagsagawa ng preparatory meeting ang Ministry of Environment, Natural Resources and Energy kasama ang Biodiversity Management Bureau ng Department of Environment and Natural Resources nito lamang January twenty-three, twenty twenty-five sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center in Quezon City. Ang naturang aktibidad ay naglalayong palakasin ang samahang Philippine-Malaysia pagdating sa pamamahala ng Turtle Islands Heritage Protected Area kung saan tampok rito ang anim na isla ng Pilipinas kabilang ang Taganak, Boan, Great Bakungan, Lihiman, Langaan at Baguan. Tatlo naman ay mula sa Malaysia katulad ng Selingaan, Bakungan Kecil at Gulisaan na may mga kritikal na ambag sa marine biodiversity conversion. Ang mga Turtle Island Wildlife Sanctuary sa Tawi-Tawi ay pinoproteksyonan ng Expanded National Integrated Protection Area System o N I P A S Act of two thousand eighteen. Ang mga isla na ito ay parte ng Turtle Islands Heritage Protected Area na tinaguriang World's First Transfrontier Marine Turtle Sanctuary na itinatag noong nineteen ninety-six. Ayon sa Bangsamoro Organic Law, ang pamamahala sa protected areas na nasa BARMM ay nasa ilalim ng pangangalaga ng MENRE. Binigyang diin naman ng MENRE na iilan sa kanilang mga prioridad ay ang pagpapalakas pa sa kanilang mga programa, pakikipag-ugnayan sa Department of Foreign Affairs hinggil sa lugar at pakikipagkomunika sa mga kinatawan ng Pilipinas bago ang isang huling pagpupulong kasama ang Malaysia. Ang fifteenth J M C T I H P A meeting ay inaasahang maisakatuparan sa Davao City ngayong taon. Ito ay sa pangunguna ng MENRE. Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng kalat-kalat na pag-ulan dito sa atin sa Mindanao, kasama na ang B A R M M dahil sa easterlies.
Sa pagtaya ng PAGASA, magdadala ito ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may dalang kalat-kalat na ulan, pagkidlat at pagkulog, kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Carmina Camid, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain Bangsamoro.